Philip Salvador sobrang humanga sa acting ni national artist Nora Aunor matapos niyang mapanood muli ang four K restored version ng pelikula nilang Bona. Pati nga ang ibang mga nanood ay napahanga rin. Panoorin natin to.
Napakagaling niya. You know?
Ikaw din magaling.
Ay, salamat. Thank you so much.
<laughs> Ang galing-galing mo dun.
Thank you so much. Thank you so much. Uh, um, talagang, talagang inalagaan kami ni Lino para dyan sa movie na yan. Uh, para maiba. Uh, sana makagawa pa tayo ng mga ganitong pelikula. You know, marami naman mga magagaling na direktor ngayon na eh. At uh, may mga batang direktor na umuusbong na magagaling.
Uy!
Ayan.
Ayan.
Ayun nga. So,
Yung si Philip Salvador, yung, yung pinakahuli, di ba?
Yep.
kahit, oo, kahit napanood na ni Kuya Ipe, Kuya Ipe ang tawag, di
Siyempre, alam naman nila yon, oo. Mm.
Tawag sa showbiz, Kuya
ba?
Oo.
Na ilang beses ang Bona.
Ipe.
Tapos, pinanood niya ngayon sa four K restored version, ay talagang napahanga pa rin siya sa acting ng ating national artist na si
Version.
Mm.
Miss Nora Aunor.
O, actually,
At apat na sinehan po, ah, ang napuno talaga, di ba?
Mm.
At si Ate Guy talaga naman pinalakpakan talaga. At ako, hindi ko talaga napanood yung Bona, pero
no,
Mm-mm.
grabe pala ang acting ng isang Nora Aunor.
tanong ng tanong si Mildred. Ah.
Mm.
Actually, yung acting doon ni Ate Guy, simple.
Oo.
Mm.
Oo.
Pero talagang mararamdaman mo, di ba?
Correct.
Talagang iba yung mga mata niya, yung sinasabi niya, uma-acting portion ng mata ni Ate Guy. Pero maganda dyan, ang lalo akong humanga kay Ate Guy, may sakit dyan si Ate Guy.
Nung
Oo.
Pero nagpunta pa rin.
umattend, oo.
Kaya nga sabi nga ni ano, di ba, di Kuya Ipe, ayan, may sakit pa rin si Ate Guy, pero ayun nga, nagpunta para sa inyo, di ba?
Mm-mm.
At talagang yung pagmamahal ni Ate Guy dito sa pelikula niyang Bona, kung di ako nagkakamali, iyan yung pinasa sa Cannes, mapapanood sa
Yes, I can.
Oo,
Cannes, di ba?
Oo.
oo.
Sa Cannes.
At ang Bona po ay, ay talagang cited siya isa sa one hundred best films sa buong mundo ayon sa Museum of Tolerance sa
Mundo.
Wow!
Los Angeles, California. At na-screen din ito sa forty-seventh Vienna Film Festival at nakasama kamakailan lang sa Cannes, di ba?
Oo.
Siya lang ang, ang kaisa-isang pelikulang Pi- Pilipino na pumasok dyan sa one hundred
Mm-mm. Oo.
Film.
best film sa buong mundo.
Oo.
Oo, di ba?
Yes.
Yung pong Bona, kung di ako nagkakamali ah, kasi nung bata ko parang naalala ko nakasama yung sa Film Fest, tama ba?
Mm. Mm.
Met Manila Film
nineteen eighty.
Oo,
Festival?
nineteen eighty Metro Manila Film Festival.
blockbuster.
Ayun.
Dating alam ko Bona gatas lang eh.
Oh, gatas!
Oo.
Oo, di ba?
Bona Milk, di ba?
Oo.
Sabi gano'n.
Huwag mo nang banggitin yung ikaw talaga.
<laughs>
<laughs> Promote ka pa.
Hindi, wala na naman yung gatas na yun eh.
<laughs> Meron pa? Ano ka?
Ah, meron pa ba?
Meron pa.
Kasi di ako bumibili Iba yung gano'n. Meron pa ba yun?
Alam nyo, sabi nga nila, eh, more than forty years na ang pelikulang Bona, pero hanggang ngayon ay
Yes.
Wow.
kinikilala pa rin, tinatangkilik at pinapalabas sa buong mundo. Actually, pagkatapos niya sa Venice, may Canada pa siya, may America pa, may
Yes.
Bongga.
Asian tour pa ang pelikula.
Actually, napanood ko na rin yung pelikula niya sa television ilang beses na.
Mm.
Pero pag pinapanood ko, talaga gandang-ganda pa rin ako sa istorya. Simple lang istorya, di ba?
Simple lang, pero...
Yung isang panda humahanga sa isang
Mm,
Capture niya talaga
artista, di ba?
correct.
yung buhay noon, di
Oo.
Oo.
ba? Na-capture niya talaga.
Pero at in fairness ha, ang ganda-ganda dyan ni Ate Guy, di ba?
Ang acting! Grabe.
Correct.
Batang-bata itsura.
Ang ganda ng legs, di ba?
Ang ganda.
Oo.
Tsaka ang galing niya magdala ng damit, no?
In fairness sa
Oh.
Oo.
kanya, di ba?
At ang galing-galing ni Kuya Upi at ang gwapo.
Ang magaling din si Kuya Ipe.
Di ba, friendship?
At nakita natin muli dyan ang yumaong Rudy Fernandez, no?
Mm.
Ang
Mm.
Oo. Alam,
Eh, nag-ex.
gwapo-gwapo.
kinukwento ko nga kay Billy, hindi niya napanood. Ano ba istorya niya? Bubuhusan ng may tubig si ate. Pero hindi ko mabanggit. Ang ginamit ko, kaya kunwari kumukulo yung dry ice eh.
Eh, syempre, alam ang busa ng
Yun ang uso
Alam nga
totoong
eh.
naman kumuko.
tubig.
Eh, di nalap na si ano, Kuya Ipe.
Ha? Hindi, pero yun nga